Guys, tara samahan niyo pa akong i-explore itong abandoned hotel dito sa Gunma. Tingnan natin kung ano pa yung makikita natin.
Sibok. Another room. Pinagbabasag nila. Ba't kaya sila naninira, ano? Mga pumupunta dito. Yun, malampang. Kala ko kamay.
Habang nag-e-explore ako dyan guys, iba talaga yung pakiramdam, parang meron talaga nakatingin at mga nakasubaybay sa akin. Sa part na to natatakot na talaga ako, pero sabi nila huwag ka daw magpapakita ng takot, lalo daw silang sasabay sa'yo. Kaya pinagpatuloy ko na lang yung aking pag-explore.
Room. May bed. May bed rin. Tignan nyo guys yung TV, lumang-luma na. Wala ka bang nakahiga sa'yo? Lumang-luma na yung mga ano niya. Very, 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 very luma. Yung killer sound. Ayoko buksan. Sarado siya. Ay, may mahjong. May mahjong set. Uy. Wala. Lumang-luma na rin yung ano. Yung, alam niyo yung amoy guys. Alam, parang yung binaha tapos nakulob. CR. May CR.
Tignan nyo guys, pumasok na yung halaman. Tapos may terrace siya. Tignan nyo, luma na rin yung mga ano. Ba't kaya ina-abandon ng ganito at parang hindi kinukuha ng government, no? Baka may makasama ako dito guys. Tignan nyo. Yung sa salamin. Grabe, umakyat na yung halaman dito, oh. Hello, grabe yung kilabot dito. Grabe, nakakatakot. May terrace siya, may mga... <laughs>
Kaya guys, hanggang dito na lang muna po to. Meron pa po itong kasunod. Palambing po ako ng heart and follow sa mga hindi pa naka-follow. At pakipindot na rin po ang notification bell para pag may bago tayong video, palagi kayong naka-update. Thank you guys. I love you.
Ang laki na no.
Palambing po ako ng heart. Thank you. See you again on next video. Bye!
Ayun.